Yani! Naglalambing, guys. Good morning, Yani! Yani, Yani! Alam niyo guys, yung cat, pag mapagmahal kayo sa cat is swerte. Swertihin kayo. Hindi ko alam kung naniniwala kayo or what. Basta swerte ang cat. Pag mapagmahal kayo sa cat, maraming darating sa inyong swerte. Swerte kayo sa buhay, swerte kayo sa pera, swerte kayo sa basta everything. Kasi ang cat nagbibigay ng good energy and swerte sila. Unlike naman kung salbahe ka sa mga cats, lagi mo silang inaaway or pinapalo, sinasaktan niyo sila, mamalasin kayo ng double, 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 and which is, naniniwala ako dyan.